Dahil nais ko lang ipabatid sa inyo ang naging tagumpay ng aming art exhibit ni Director Ron Sapinoso at nais kong ipabatid sa inyo na naging matagumpay din ang aming premiere night na ginanap sa Gateway Mall, Cubao, Cinema 4 sa pakikipagtulungan niya ng ating Quezon City organization, sa ating Quezon City Hall, sa pamamagitan ng papasalamat po tayo dyan at saka sa mga iba't ibang mag-aaral mula sa ibang universidad kagaya ng Batangas State University at saka Laguna State University. Meron din tayo sa Young Rock School of Cabuyao, Laguna. At hanggang ngayon ay may mga eskwelahan pa rin po kami na mga nakikipag-partner po kami doon. So nais po naming magbigay ng konting mensahe tungkol sa aming naging event noong April 7. Sana ay maiparating ito sa ating mga kababayan na ang mga painting ni Director Ron Sapinoso ay tunay na nagbibigay ng mga makahulugang mensahe na hindi katulad na binibigay ng ibang nating mga kababayan. Sana i-share nyo po ang ating live mamaya pagka nag-off na po ako para makarating sa ating mga iba't ibang community sa Pilipinas man o sa ibang bansa na ang kanyang pagpipinta ay nagbibigay po sa atin ng inspirasyon na kahit po siya ay may kapansanan, ay hindi ito balakid para magkaroon po tayo ng pag-asa sa buhay. Bagkus, kahit na hindi po siya nakakalakad, ay marami po siyang laman ang kanyang imahinasyon, ang kanyang damdamin para makapagbigay po tayo ng napakagagandang klase ng sining. Kung mapapansin nyo, nung nagkaroon kami ng art exhibit doon sa Gateway Mall Cinema 4, dinaluhan po ito ng maraming tao. Sa katunayan, meron ding bumili ng painting niya from abroad, si Sir Wilson Tidon, na isa ding Pilipino, at nagkakahalaga ito ng 50,000 pesos. Yun naman pong si Mr. Coco Martin ay binigyan din po niya ng painting, no? Niregaluhan po siya mismo ni Director Ron Sapinoso kasi natuwa po si Director Ron Sapinoso sa kanya. So si Director Ron, sa mga hindi po nakakaalam, siya po ay nakapag-exhibit na rin po ng kanyang mga artworks sa Europe. At matagal na rin po siya nagsusulat sa comics at itong taong ito, itong ating mahal na director na ito ay napakadaming niyang nais gawin sa buhay. Yun nga lang, kailangan talaga ng suporta kagaya po ng mga nasa ahensya ng gobyerno. Kasi nga, hindi lahat ng katulad niya nabibigyan ng mga pagkakataon. Kaya po ako, nananawagan ako sa ating community, kung nasaan man po sila ngayon, sana ay buksan niyo ang isip niyo, buksan niyo ang damdamin niyo, na kung meron kayong isang taong dapat tulungan, yung mga kagaya po ni Director Ron Sapinoso. Kasi siya ay, kahit na meron siyang mga physical compromises, eh, hindi naman yun nagiging hadlang para siya ay mawala ng pag-asa. So yung mga normal na tao, kahit sila nakakalakad, nagagawa nila yung mga nagagawa ng isang normal na tao, siya, mas nagagawa niya kahit siya po ay pilay. Mas marami po siyang nagagawa kesa sa mga normal na tao na nakakalakad. Dahil nga ang kanyang kalooban napakalinis, ang kanyang isipan ay napakayaman sa mga kaalaman na dapat sinusuportahan po ng ating mga kababayan. So yun lang po ang aking maikling mensahe bilang executive producer po ng Inding Indie. Sana po ay maiparating nyo to sa lahat ng mga kababayan natin. Dito man po sa Pilipinas, sa abroad. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. O, di ba?